Mga kabrigada, pinag-iisipan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na pasisirin sa mga technical divers ang lugar na umunoy pinagtapunan ng 34 o 34 missing sabungeros. Ito ay para ma-verify ang nakuhang impormasyon na sinasabing patay na at itinapon sa Taal Lake ang mga ito. Ayon kay Secretary Remulla, maaaring kailangan na nga ng mga diver para mapatunayan ang nasabing impormasyon. Kailangan umano ng mga sisisid lalo pat malalim ang katubigan at hindi rin madaling imbestigahan ang lawa para maghanap ng human remain. Pagtitiyak ng kalihim, gagawin nila ang lahat para sa nagpapatuloy na investigasyon. Nakikipagtulungan na rin umano ang DOJ sa National Bureau of Investigation para pag-aralan ang iba pang mga impormasyon.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Drive Max Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.